Kay Alden Richards pala, umiyak si Ai-Ai delas Alas nang makipaghiwalay sa kanya si Gerald Sibayan. Sa chika ni Ai-Ai delas Alas sa isang podcast show, ibinahagi niyang habang taping ng All Out Sundays at birthday special pa niya, tumanggap siya ng mensahe mula kay Gerald Sibayan na gusto na nitong makipaghiwalay. Nang matapos ang show, nakita niya si Alden Richards at hindi niya napigilang humagulgol. Sabi ni Ai-Ai, "Na-miss kita." Na-touch naman si Alden at nag-viber kay Ai-Ai. Okay, okay lang yan, naiintindihan kita." Hanggang ngayon, nasa moving on stage pa si Ai-Ai sa painful na break-up nila ni Gerald Sibayan. Oo.
Hindi ko lang alam, I'm not sure, parang kasi parang naging magkaibigan din si Alden at saka si Gerald Sibayan kaya sa kanya humagulgol si ano, eh, si Ai-Ai parang gano'n na parang may nabasa lang ako na gano'n, I'm not sure.
Hmm. Hmm. Oo.
Yun na nga, siyempre kahit naman sino 'di ba, nung nakita nga natin si Ai-Ai dun sa kay Chavit Singson 'di ba, napansin din talaga ni Kuya Romel na ano siya, yung mapapansin mo kasi ang babae, eh, mapapansin mo walang glow yung mata, malungkot ang mata.
Yes. Hindi siya ano, na hindi siya masaya, 'di ba?
Nakaayos siya pero malungkot ang eyes niya.
Oo, true.
Tinawag siya ni Kuya Romel, sabi ni Kuya Romel sa kanya, "Ay," sabi niya, "malungkot malungkot ka?"
Mm.
Sabi ni Kuya Romel sa kanya.
At saka hindi siya yung ano, napansin ko rin, dati nakikipagtsikahan, tapos nagbebeso-beso sa lahat, nakikipagtawanan.
O pagtsikahan, oo. Oo, oo.
Ngayon malungkot talaga siya.
Sabi hindi, sabi niya, "Okey ako, okey ako," sabi niyang gano'n.
Pero ako, hindi ako nakipagkita sa kanya. Alam mo na, 'di ba?
<laughs> Naubo tuloy ako, ah.
Mm. Oo, baka maalala pa niya yung ano, nakaraan namin.
Oo. Noon na ano namin, talagang nakita namin na may lungkot talaga sa kanyang mga mata.
Oh. Mm.
Lalong-lalo na 'pag may mga ganyang pinagdadaanan na ano, na tagal niyong relationship niyo, tapos magpapasko pa.
Correct.
So, kasama siya dun sa mga malalamig ang Pasko, 'di ba, kasama ko, 'di ba?
Correct. Ang hirap nun, kasi ang tagal na minahal mo, nakasama mo ang isang tao, tapos mauuwi lang sa hiwalayan.
<laughs> Ang hirap nun. Ang Oo. At hindi naging maganda ang kanilang paghihiwalay dahil na-receive nga lang niya through chat or through text.
Correct. Hmm. Kaya nga.
Kaya masakit para sa kanya yon na hindi man lang siya hinintay pauwi, pabalik, 'di ba, sa ibang bansa para mag-usap sila ng masinsinan.
Mm.
Alam mo, hindi talaga magandang breakup yung through text lang tsaka through chat, eh.
Tama. Oo, dapat personal na mag-usap.
Kumbaga personal yun, eh, oo. Kaya naiintindihan natin si Miss Ai-Ai kung may mga gano'n, malamlam ang kanyang mata na nung nakita natin, malungkot talaga siya, 'di ba?
Pero siyempre sabi nga, lilipas din 'yan, 'no?
Masaya siya. Oo, ngayon lang din 'yan.
Makaka-move on, makaka-recover din si Ai-Ai.
Correct, oo.